Guys, yung kalamansi. Yan ako. Inumin ko muna to. Kailangan ano natin. <clears throat> Ano na lang siya, 12 piraso. Bukas, 8 piraso na lang. Pansiyam na bukas. So, sana umabot tayo sa 10. Kasi papunta na ako sa ano, sa clinic sa pang-10. Pang-10 sesyon. Doon ako i-colonize. Labatiba di Amor. Yan guys. Bilisan natin. Masyadong marupo. Mapurol yung ano ko. Silyo. Mali pa yung ano ko. Kandali. Maga na naman yung paa ko guys. Ano nangyari daw? Bumalik pag maga. Upo yata. Tinanggal ang upo. Ay, nako. So, wala na itong aking karamdaman. Sobrang hirap. Hindi makalakad, hindi makatayo, maga ang paa. Pangwalong ano ko na to, diet eh. Pangwalong sesyon. So, mahirap. Nasa kalagayan na ano, may sakit ka talaga. Pabigat ka sa pamilya. Tsaka siyempre, malaki rin ang gastos.
Hindi ka na rin makapagtrabaho. Kasi sakit, may sakit ka eh. Kaya ito, pabigat dito sa bahay. Sana ma-recover na ako nito after 10 days. Makulinize ako. Grabe, ano, paghihirap ko. Sana makalusot tayo. Pagdasal niyo ako guys, na gumaling tayo guys. Sa karamdaman ko guys. Inumin ko nito guys. Ayan. So yun guys, konti na lang. Tapos na rin natin ang kalamansi juice. Purong-puro talaga. So yun guys, abangan niyo to guys sa kabilang video ko.
So yun guys, Hansei PM Vlog. Ang inyong lingkod. Abangan nyo ito guys, ang ano tayo natin na pangalawang yugto sa ating video dito sa ano naman, sa gulay na gagawin kong juice. Babalatan ko. Babalatan ko. Bye bye.